Alam niyo ba kung sinong guest ko today? Tawag niya sa akin, Naishi. So today, ay ide-declare ko siya talaga ang aking Nakshi. So ganito siguro siya talaga mag-apply, no? Yung gano'n, oh, ayan, oh, gano'n, na.
Hello, good morning. How are you? And what's up? What's good? Pasabog. Nakakaloka! Sinong gumawa sa'yo niya? <laughs> Para akong naka-witness ng murder.
Ang kapal ng mukha mong maloka sa itsurang inimbento mo. Ilang taon na kami nagtitiis sa'yo, ah. Ngayon lang kami makakagante, ginanyan mo pa ako.
Ano? Diyos ko, sinong gumawa nito? Ito yung nanay ko! How are you, madam? Diyos ko! Di ba?
Natutuwa naman ako bagong ligo ka.
Naligo ko para sa'yo, ah. Di ba?
Oo. Puyat ka eh.
Very, very light.
Oo, puyat ka.
Pero niligo ko pa din para sa'yo, madam.
Ang ganda, mabango, hindi amoy kanal.
Di ba? Sorry, sorry. Perfect ang atake mo ngayon, ah. Oh, pak!
Gusto ko sana lumusot hanggang sa'yo eh.
Ano ba?
Kunyari sa akin magsisimula. Tapos gagawin.
Siyempre, i-blend pa natin yan. Wala pa yan, Diyos ko.
Ang bumpy ng skin mo.
Uy, grabe ka naman. Kaya nga filteran ninyo ng onte, ah. Yung medyo may onting ano, grain-grain.
Nararamdaman ko sa pag ano, parang tumatalbog-talbog.
May onting uka ng onte. Oo, syempre, galing tayo hirap eh. <laughs> Kaya, di ba?
Apir. Pa ba to or nagdudugo na talaga?
<laughs> Parang melasma na to ah, in fairness. <laughs>
Cute!
Yeah!
Nakaka-intimidate yung gap ng...
<laughs> Di ba?
Alam mo ba si Manang? Ano yan? Yan si Candice Arellano. Dubber yan. Alam mo kung sino dinadub niya?
Sino? Sino?
Manang, sampulan mo.
Ba't mo na ako ng mother? Nagugulat ako sa mga ganyan eh.
<laughs>
Malay mo si Goku ka pala.
Sino?
Malay mo si Goku siya, di ba?
Hindi.
Ay, hindi ba?
Si Luffy.
What? Luffy ka?
Oh my God! Wala pati parinig naman. Isa lang, please.
Go, magawa na!
Oh my God!
Manang, halika dito!
Super nag-watch ako ng One Piece.
Halika dito! Dito ka na.
Oh my God! Oh my... Nag-sunshine ka?
Opo, Channel 7.
Oh my God!
Dao Ming Si!
Ang galing. Nandito na, I'm witnessing my childhood. Yes.
Tamo na, childhood.
Pasabog. Ang galing niya kasi.
So welcome to the viewing room of Quantum Films.
Wow!
Thank you to Quantum Films. Mag-thank you ka kay Attorney Joji.
Thank you, Attorney Joji of Quantum Films. Maraming salamat. At yes, pinaranas niyo sa akin yung parang ganitong ano, mayaman lang ako. Ganun, nanonood lang ako dito ng mga films.
So, bakit tayo nandito, Sasa?
To be honest, wala akong alam. <laughs> Pinostage mo lang ako dito, pinapunta mo ako dito.
<laughs> Bilang, ilang taon ka na ngayon?
Ano ba yan? 29. Malapit na mawala sa kalendaryo, pero ano, hindi ko nga mapeke yung pagka-Gen Z ko, pero sige.
So, ito, hindi ko alam kung natatandaan mo. This is Kimmy Dora, the first one. As you can see, it is brought to you by...
Ay, fresh! Ang galing nung pagkakaano. Ay! Agad-agad! Bakit barilan agad?
So, hindi mo napanood?
Hindi, napanood ko yan, pero nakalimutan ko na nga. Ay! Bagets pa ako neto, promise. Yes!
Ah! Spring Films!
Alam mo, lagi ko ito ginagawa. Nanonood ako ng mga ano, ng mga napanood ko na before.
Oo.
<laughs> Alam mo, galing mo talaga umarte, ma. Pasabog ka.
I'm on my way na nga eh.
Pasabog!
<laughs> Si Dora, ang cute!
Bakit puno-puno ng stop toys eh?
<laughs> Bawal na yan ngayon.
Diyos ko po. Sino nga nag-ano nito? Nag-direct?
Joyce Bernal.
Ang galing niya. Ang landi mo dyan. Buti hindi nagalit sa'yo si Marian mo.
<laughs> Talaga.
<laughs> Talaga.
Sa akin pa talaga siya kakabahan.
Ay, parang kaya.
<laughs>
Mga oras na yan, oh. Sarap mo. Hala! Hala! <laughs> Hala! Oh my God! Ay! Hala! Oh my God!
Bakit horror yung reaction?
Ang sarap! Ang kinis ng likod.
<laughs>
Ikaw pala ang kauna-unang dilulo sa cinema, ma. Charing.
Oo.
<laughs> Ay!
Ang kauna-unahang delulu.
Oh my God! Ang sarap nun!
<laughs>
Away sila. Ay! Hala! <laughs> Kalmot talaga. <laughs> Grabe!
At saka film yan, ah.
Oo, ang galing! Ang galing ng acting pa mo.
Hindi siya digital, it's film.
Pasabog. Parang nakikipag-usap talaga.
Totoo yung kiss?
Oo.
Oh my God! Masyado kang pinagpala. Dapat lang sa'yo yan!
<laughs> Grabe!
Haggard? Haggard malala.
Kaya pala ako na burnout.
Ah.
<laughs> Daming pinagawa.
After na ito, medyo ang mga ano, 6 months kang tigil muna.
<laughs>
Daming ginawa eh.
Yes, Dad! Ano yun?
<laughs>
Mainit ang ulo ko! <laughs> The business is very good. And the office is very big. <laughs> Is very nice.
<laughs>
So what if I said thank you? You think I mean it? Go to hell! Kill yourself!
<laughs> Laro!
Dora, ang boba.
La.
Pagsuotin mo man ng blazer, boba pa rin!
Yes! Iconic!
Oo, pak! Oh.
Ah! <laughs> Iconic! Ala! <laughs>
Pangit ako, pangit ka rin dahil kang pantay ng gaga! Mas pangit ka kasi pangit ang ugali mo!
Magka-face naman. Oh!
That's all for now.
Ah! Galing!
Ah! Ang cute!
Ang ganda.
Ang ganda ng pagkakasulat ni Chris Martinez. Ang ganda ng pagkakabuo ng character ni Kimi tsaka ni Dora. At tsaka ang ganda ng editing, no?
Ang ganda. Basta maganda lahat ng eksena. O, yung editing lalo, plakado. Oh my God. Ano naman masasabi mo oras na yun, nung pag-after nung ano, ng pagkakagawa mo? Sobrang pagod ka ba ng malala?
Super pagod na parang inisip ko lang, ay salamat natapos din. Tsaka kasi nung umoo ako na gagawin ko yon, parang ano lang kasi, parang mga barkada lang na nag-usap.
Oo.
Yung
Pero naisip mo na ganun yung kalalabasan niya?
hindi. Tinanong nila ako, anong gusto mong gawin bilang parang launching film mo.
Oo.
Eh, parang hindi naman ako conscious na kailangan i-launch.
Mm.
Gusto ko lang maging artista na merong trabaho.
Yes. Ganap-ganap.
Si Direk Joyce kasi, director ko na siya sa TV, tsaka sa Paano Kita Iibigin.
Yes.
Si Piolo Pascual, barkada rin.
Chika na.
Oo. So, sige, join ako sa pangarap na magkaroon ng Spring Films. Alam mo yung mga pangarap ng magkakaibigan? Ang sarap jumoin.
Mm. Mm.
So, tinapos ko lang yung buong project, pero pagod na pagod ako. Tapos, parang, oh sige, kailangan pa pala ng promotion. Dami. Parang indie film kasi yung feeling niya. Pero at the same time, co-prod or release ng Star Cinema.
Oo. Ah, yes.
Ang laki pala. Tapos syempre, ikinapagod ko yun. Until Showing na. Ay, salamat na showing na. Sleep na ako. Parang wala na akong kinalaman sa showing. Kasi ginawa ko na lahat ng responsibilidad ko. Until tumawag si John Lapus.
Si Mama Sweet.
Yes. Sabi niya, "Oh, hindi ka ba manonood?" Sabi ko, "Hindi. Kasi tapos na yung premiere night." "Manood tayo. Opening ng pelikula mo, ha? Talaga? Parang matutulog na lang ako. Halika na dito kasi wala nang ticket." Sabi ko, "Ha?
Pasabog!
Totoo? Wala nang ticket?" Tapos pagpunta ko, nakita ko ang daming tao.
Tao.
Tapos totoo nga, palabas sa sine. Tapos palakpakan, tawanan. Yung parang, ha?
Ang saya!
Oo, sabi ko, "Oh my God, ganito pala ang sine.
Perfect.
Ganito pala lumabas sa pelikula na ikaw yung lead."
Bida.
Umabot siya ng isang buwan sa sinehan.
Ganon katagal!
Ganon katagal. Sabi ko talaga, I'm so blessed.
Ang saya.
I'm so blessed. Sometimes, hindi mo naman talaga pinaplano, pero pag binigay sa'yo, para sa'yo yun.
Para sa'yo talaga.
Oo. Alam niyo ba yung Maginhawa Street? Dito lang yan sa Quezon City. Andito tayo ngayon sa Wado's, kung saan mabibili nyo yung dessert na nanalo na best dessert, yung Black Bottom Cake. Sana tama yung pagkakaalala ko ng pangalan, but the best dessert, you can find it here in Wado's. And habang tinitikman natin yung best dessert, ipagpapatuloy namin ni Sassa ang tiktakan namin after watching Kimmy Dora. So, let's do that! Come in. This is it. Black Bottom Cake, Wado's Dessert Shop. Nanalo ng best dessert. See? Marami siyang layers. Tapos, pag yung perfect slice, sinubo nyo.
Mwah!
Ninakshi ko na talaga to eh. Kasi hindi siya nagbabago.
Yes. Ay!
Isang napakalaking karangalan na may make-upan ako mismo nung nagpauso ng tone-toneladang blush.
Kunyari, ano ka lang, sunkiss-sunkiss, ganon. Naarawan, ganon. Mistisa, may lahi. Latina ang labas nito, mother!
Super Latina!
Super Latina talaga. Okay.
Yan! Siyempre, re-reload natin yan mamaya. Yan! Ganyan, ganyan. Tapos i-loading natin yan. Perfect. Ang soft ng skin mo, mother, in fairness, ah.
Ba't mukha bang matigas yung balat?
Hoy, hindi. <laughs> Sobrang soft, di ba? Yeah.
Papunta na tayo sa anong stage?
Ano na to, medyo yung may pagkamalandi na siya ng onting very light. Yung mga ano lang, yung mga mahilig lang mag-reply sa mga my day, ganon. Maarte lang siya, ganon.
<laughs> Oh my God, pakanal na ako!
Pakanal ka naman, yes!
Yeah! Kala ko naman nakaraos na ako. Doon pala ako babalik.
<laughs> Pabalik na tayo. U-turn.
Yeah.
Yes! Pero syempre, hindi pa tayo titigil dyan.
Di pa tapos?
Hindi pa tapos.
Ano bang level?
May level 3 pa.
Di ba nasa level malandi na tayo na nagre-reply sa My Day?
Yeah. Yes!
Ano pa yung
Pabigay na to. Yes. Perfect! Oh my God, yes. The Drunk Blush, Sunburn Blush. Yes! The Sassa Girl Blush Pasabog. Yes!
feel na feel ko na na si Sassa yung kabanding natin. Anong masasabi mo sa pinanood natin, Kimmy Dora?
Sobrang tamang-tama yung ano, yung timing. Pasabog talaga yung talent mo.
Oh.
Like, nagawa mo yun! Pasabog! Ang nagawa, pasabog.
Pero wait, nung pinanood mo yan, ilang taon ka?
I think mga 16 years old, ganyan. Hindi ako nanonood talaga ng sine. Napapanood ko lang yung mga pelikula kapag pinapalabas na sa TV.
Ba't hindi ka nanonood na sine?
Walang pera, di ba? Sure, inuuna ko, lalaki inuuna ko eh. <laughs>
Yung mga age mo na parang lumaki sa Kimmy Dora series or Kimmy Dora movies, sila yung mga katrabaho ko na ngayon. Sila yung mga kasama ko na ngayon.
Yes!
Tapos pag nakikita nila ako, oh my God! Napanood ko talaga yung Kimmy Dora, favorite namin. Gawin mo nga si Dora. Mga ganon-ganon sila.
Yes.
So, natutuwa ako. As an actor, the best reward for me, syempre maganda yung mga trophy ka, maganda yung mga projects mo, sunod-sunod. Pero isa sa mga the best reward, even according to Roderick Paulate, is when someone approaches you and tells you, you know your movies make me happy. Yun talaga.
Yes!
So, ikaw na ngayon ay sumisikat sa
Ay, atake. Sweet girl lang, yes.
mga social platforms. Kasi dati wala namang ganyan eh.
Correct.
Explain mo sa akin ngayon, saan ka nanggaling? Ano ka? Saan ka galing?
Saan ka pumutok? <laughs> Eto na nga, dati kasi, ang pangarap ko talaga, either maging artista, maging reporter, or maging ano lang, basta vlogger-vlogger, ganyan. Wala pang vlogger nga nun eh, nung ano pa lang nun eh, parang basta makita lang sa TV. So, ang ginawa ko, nag-aral ako ng masscom.
Medyo wala lang akong natutunan pero may pinag-aralan ako. <laughs> Nag-FEU ako, ayan.
Masscom.
Masscom, yes.
Okay.
May degree, bakit? Eh!
May books, ganyan.
Correct.
Okay.
Kaya nga chika ko nga sa mga nakshi ko, bago kayo magganyan-ganyang mga atake, mag-aral naman kayo, di ba? Siyempre, dapat i-push natin yung pag-aaral no matter what. Kahit kami, hindi na wala kami masyadong pera. Pero pinush ako ng nanay ko na mag-aral. So, talagang grinab ko yung opportunity. After nun, yes, I love you, mother.
In fairness sa nanay mo.
Mwah. Yung atake ko, syempre, wala kasi akong cellphone. Sa computer shop ako naging cultured. Nakikita ko yung mga, ano, yung mga vlogging-vlogging, ganyan, yung mga sayaw-sayaw ng mga kabaklaan, ganyan.
Oo.
Hala, parang perfect to. Kaso nga lang, wala akong cellphone.
Eh, paano?
Ayan. Si bakla, apply. Apply, mga call center, call center, mga hello, what's up, what's good. Chika-chika, yung mga mumurahin ka ng mga ano, tapos syempre, i-mute mo silang ganon. Oo, kasi medyo mahirap pa maghanap ng trabaho kasi fresh grad. Eh ako parang sabi ko, hindi naman magtatagal dyan kasi gusto ko nga maging artista.
Kailangan mo lang talagang kumita, makabili ng cellphone.
Kumita. Cellphone. After 3 months, nakapag-ipon, nag-cellphone.
Oy!
Di ba? Ang nakakaloka dyan, pumirma ng kontrata pero nag-awol.
Ayun na!
<laughs> So, oh, pasensya na kasi may pangarap eh. <laughs> So, yung una, sa Facebook lang ako nagpo-post. Mahirap pumutok sa Facebook.
Oo.
Pero nag-e-edit ako ng video sa TikTok.
Sa TikTok ka unang pinakita sa akin nung friend kong si Elmer Gatchalian.
Correct. Ay, hello! Hello, Elmer. Mwah, I love you po.
Oo, sabi niya, si SASSA GURL ba, napanood mo na? Sabi ko, hindi pa. Pandemic yun eh.
Yes.
Tapos nung napanood ko, nakakatawa.
Venuado. Oh!
Ang kanal yung gano'n.
So, nagkaroon ng viral na video. Isa lang yon.
Ano yun?
Kasi uso kasi yung gagawa ka ng skit. Mga ano, mga estudyante-estudyante. So, ngayon, gumawa ko ng gano'n na version na kanal. Public school talaga.
Oo.
Inaabangan nung Naishi niya yung ano, umaway dun sa Nakshi niya.
Ah, yun yun.
Ganon. Yung fourth year na maangas, bababa sa mga first year. Bakit mo inaaway yung Nakshi ko, ha? So, ginawa kong skit.
So, yun yung ginawa mong skit.
Nag-viral siya.
Viral.
Parang nasa 100K.
Wow! Para sa nagsisimula pa lang.
Oo, tapos ng 16,000 likes.
Paano mo ginagawa yung parang ang daming characters tapos bubuin mo? Ikaw na rin nag-e-edit.
Ini-edit ko yun ngayon sa ano, CapCut, ganyan-ganyan.
Ayun, sa CapCut.
Eh, inaano, ano, delete-delete yan, ganyan. Tapos maglalag pa yung, ano, yung Android ko! Nakakagigil!
So, napanood kita sa Balota.
Hala! Yes!
Congratulations.
Thank you, Nay!
Ito yung first Cinemalaya mo, Balota with Marian Rivera.
Yes, Nay.
Okay. Meron akong nakita sa'yo doon. May isang side doon na hindi namin, of course, nakikita sa mga post mo.
Ano?
Medyo may nakita ako sa'yong
Ano yun?
Seriousness.
Slight kung gustong sineryoso ng very, very, very slight yun.
Nakikita ko na ang lakas ng dating sa'yo ng mga may social relevance na mga projects. Parang napaka-vocal mo at napaka-expressive mo pagdating sa mga isyong mas makabayan.
Yes.
Tama ba ako?
O, di ba? Pasabog, yes, mother.
Bukod sa LGBTQIA+ community issues, parang meron ka ring mga opinion, may mga chika ka para sa pangkalahatan or pang buong bayan.
Yes. May mga chika, yes. May mga chika.
Tama ba ako?
Yes, mother.
Kaya
Idol kita, syempre. Ano ka ba? Ganon!
doon sa balota, share mo nga yung experience na.
Yung iba kasi pinag-audition. Eto, hinandpick ako ni Direk Kip na sabi niya, gusto niya, ako daw yung gumanap sa role na to.
Oh.
Wala pa si Marian Rivera noon.
Oo.
Kaya parang sabi ko, hala pasabog, may racket.
O, diba?
<laughs> Ganon.
Mas priority ka kaysa doon sa bida.
Correct, correct. Mababa lang yung budget. So, ang feeling ko parang kami-kami lang to, ganun yung atake. Tapos, yung pala, may Marian Rivera.
Boom!
Ending, sinabi nila sa akin, eto ang character mo.
Ang character mo?
Ang character mo ay isang baklang barangay.
Okay. Bakla? Sure ka?
Nagulat din ako. Ang baklang barangay, baklang kanalyan na mahilig umepal kapag may eleksyon.
Ah. So, hindi ka na nahirapan sa character na binigay sa'yo ni Direk Kip.
Yes. Keep, yes.
Okay.
Ang seryoso ng mga script.
Oo.
Sabi ko, ala, sabi ko, bakit ganito yung mga script? Talaga may mga talak, chuk, chak, chuk, chak, chuk, chak. Tapos syempre,
Tsaka may mga ano dun eh, may mga nagsasalita kayo sa taong bayan, sa barangay, di ba?
yes, yes.
May mga ganon.
Naloloka ako kasi sabi ko, ala, very ano to talaga, talagang gusto ni Direk Kip na magbigay ng message sa mga LGBT na talagang kami ang mga baklang ano, politika.
Walang takot.
Walang takot, talagang tatalak kami, ganon.
Oo. Oo. Kami ang haharap. Correct, correct.
Ako hindi ako nahirapan sa set ng Balota. Walang mataas, walang mababa, walang nagpapaka-big star sa set. Talagang, maraming salamat sa production na to. I love you. Mwah, miss ko na kayo!
So now, what is next for Sassa Girl?
Halayin na nga, nakakaloka naman si Mother. Yung mga tanong-tanungan.
Doon ka kasi napanood talaga ng mga tao na, ay, tumatawid na siya from social platform to legit cinema.
Ah! Yes.
What's next?
In June,
Oh.
may isang brand na nag-fund sa amin.
Okay. Oh.
Isang movie.
Okay.
Oh my God! First time kong magkakaroon ng feature film.
Ikaw ang bida?
Ako ang bida. Ah!
Sad.
Magano ka naman.
Cameo?
Cameo ka na, mother.
Of course!
Ah!
Oh, ikaw pa ba? So sa akin, ang advice ko lang sa'yo as someone, as an artist or as an actor who's ahead of you by years, ha?
Yes.
I'm not saying any status, is just enjoy the journey and as much as possible, don't lose your authenticity.
Ah.
I'm so happy for you.
Mwah!
Congratulations.
Mwah! Pero meron rin akong mga ano, mga hinandang question sa'yo.
Ay, oo, sige.
Sino yung ano, mga pinaka naging idol mo noon?
Black and white pa lang kasi na TV. Eh, nanonood na ako ng mga pelikula.
Oo.
Favorite ko talaga si Dolphy.
Ay, pasabog.
Gloria Romero. Mahilig talaga ako sa Filipino classic.
Ang next question ko sa'yo, Ma, is anong tingin mo ngayon sa mga komedyante ngayon, mga bago?
Very rich. I am so inspired by all of you.
Talaga? Ay, pasabog!
Oh my God, yes. What you offer, especially you, I like it because it's so fearless. The first thing that you should feel is not to fear anything.
Correct.
Express yourself. Huwag kayong matakot na, "Hindi kasi ganito yung nakasanayan, ay hindi kasi ganito yung ano." No! Give us something new.
Ay!
How will we know kung hindi natin makikita?
Correct.
So, fear is nowhere.
Ang tanong ko sa'yo, Mama, syempre yung ano, iba pa yung time nun sa amin kasi parang sobrang open na. Naging insecure ka ba noon?
Hindi. Baliktad ka. Not many years ago, maybe 2 decades ahead of you, wala kaming mga politically correct awareness. Sa inyo nga ako medyo natatakot kasi ngayon, ang daming mga, "Uy, mag-ingat ka, baka matouch to. Uy, mag-ingat ka, baka may mga sagasaan tayong mga ganito."
Ah.
Dati, for example, Kimmy Dora. Si Dora, may line si Kimi na by special, you mean Mongoloid type of way. May dialogue siyang gano'n.
Yes, oo, yes.
Pag ngayon mo binitawan yon, ay, canceled ka na.
Naluloka yung mga tao. Yes, correct.
Oo. Merong toilet humor, but nevertheless, it's not as intense as today na parang, wala, na-cancel ka na bukas.
Get. At ito last question ko. Of course, syempre, anong next sa inyo, Ma?
Okay, like you, I'm just so happy na this year, I'm so blessed. So, thank you, Lord. Ginanahan ako ulit to reconnect with all my fans. Ngayon, this is the time, this is the proper time. All of you, you inspire me. All of you. Meme Vice inspires me.
Oh.
You young people, you young artists, lahat kayo na active sa social platform, all of you, you all inspire me. And I want to be a part. Yeah, I want to be a part of this.
Ah.
Gusto ko rin through mending. I'm a collaborator.
Yes, yes.
Ano ako, open ako. Ang next kay Uge is, I'm judge ako ngayon, di Sa Pilipinas Got Talent.
Yes.
Excited ako to watch the talents na talagang, oh my God, napanood ko na.
Ang daming mga bagong talent ngayon.
Mind-blowing.
Plakado ba ang PGT ngayon?
Super. Ang Pilipinas talaga, sumasabog ang... Tingnan mo nga ikaw.
Plakado tayo. Di ba? Plakado tayo, mother. Di ba? Talented tayo. Siyempre, mana sa'yo. <laughs> Sorry.
Palakpakan natin si Sassa!
Yes!
Dahil dyan, deserve mo na ang award-winning Black Bottom Cake ni Chef Wado.
Yes. Also known as BBC.
Meron kaming surprise.
May surprise!
Ay!
Kunin ko lang.
Oh! Ay!
Oh my God, ang cute!
Hala!
Oh, Chef, thank you!
Yes! Oh my God!
It's a Kimidora cake!
Plakado. Pipicturan yan.
It's a Sassa Girl cake!
Yes. Yes! Yes! Ang pasabog.
Chef naman!
Thank you, Chef! Picture muna tayo. Go.
Thank you, Chef!
Ayan, so ito yung BB cake natin.
Yes! So, yung nasa gitna ay tablea ganache.
Oh, ayan. Ito.
Yan nasa ibabaw.
Ah,
Ayan,
Ito, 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 ito.
okay. Ay, ay!
subuan mo yan.
Oh, perfect bite. Boom.
Mmm!
Take your time.
Pasabog ah. Hindi siya sobrang tamis.
Oo, mga 3-5 seconds lang.
Oo.
Ang sarap!
Ang daming, daming dumating, no?
Correct! I love it. Thank you, Ma!
Thank you.
Mwah.
All the best.
All the best.
Oh.
No, thank you. Ang arte. <laughs> Ang arte. Ang arte. <laughs>